Mula sa pagkislap ng mga laser hanggang sa banggaan at mga water cannon, ito ay isang taon na puno ng insidente sa namumuong salungatan sa pagitan ng China at Pilipinas sa South China Sea, isa sa pinakamahalagang ruta ng kalakalan sa mundo at isang potensyal na global tinderbox. Matapos ang banggaan noong weekend sa pagitan ng mga sasakyang pandagat ng China at Pilipinas at ang paggamit ng mga water cannon, kinondena ng Pilipinas noong Lunes ang tinatawag nitong serious escalation ng pagsalakay ng China. Ang Pilipinas ay may mutual defense treaty sa Estados Unidos. Ang mga aksyon ng China ay talagang nagpapakita ng pagnanais sa kanilang bahagi na palakihin ang sitwasyon, sabi ni Jonathan Malaya, tagapagsalita ng Pambansang Task Force ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ang pangalan para sa rehiyon ng South China Sea ay nasa ilalim ng hurisdiksyon ng Pilipinas. Ang tagapagsalita ng Coast Guard ng China na si Gan Yu ay nagsabi noong linggo na ang operasyon nito ay propesyonal, standardized, lehitimo at legal, at ang banggaan umano noong araw na iyon ay sadyang kagagawan ng Pilipinas. Ang salungatan ay bahagi ng magkakapatong na hindi pagkakaunawaan sa teritoryo ng China sa iba pang mga bansa sa paligid ng South China Sea, kabilang ang Indonesia, Malaysia at Vietnam. Militarisasyon ng China sa mga isla sa lugar para suportahan ang mga claim nito. Ngunit kung inyong nababatid, noong twenty sixteen, ang International Arbitration Tribunal ay nagpasya pabor sa Pilipinas, isang desisyon na hindi kinikilala ng China. Narito ang limang insidente ngayong taon na naglilikha ng patuloy na tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Noong Pebrero, tinutukan, pinakislapan ng China ng military-grade laser ang isang Philippine Coast Guard vessel na papalapit sa Second Thomas Shoal. Alam nyo ba na kapag natamaan mismo direkta nito ang inyong mga mata or mapatitig ka dito ay pwede kang mabulag, na siyang tunay, pansamantalang nabulag ang mga tripulante ng Philippine Coast Guard vessel. Kaya naman, si Pangulong Bongbong Marcos ay galit na galit sa nangyari, kung kaya personal niyang ipinatawag ang ambasador ng mga Tsekwa. Isang hindi pangkaraniwang hakbang dahil karaniwang pinangangasiwaan ng Foreign Ministry ang mga naturang patawag. Matindi ang paninindigan ng Pilipinas na igalang ang karapatan ng mga Pilipino, lalong-lalo na ang Pangulo mismo ay nangunguna sa paglaban sa pambubuli ng China.
Ang pagtutok ng laser ay talaga namang nakakabahala at nakakagalit sapagkat kadalasan ginagamit ito kapag ikaw ay babaril ng kalaban. Ibig sabihin, mapanghamon ang hakbang ng mga mapuputlang lahi na kung minsan ay mga sakang. Pangalawa, ang swarming ng China o kuyog, o ang pag-deploy ng isang flotilla ng mga sasakyang dagat upang takutin o matabunan ang isang target. Ito ay isang signature move na ginagamit ng China para igiit ang presensya nito. Nagpadala ang China ng kombinasyon ng Coast Guard, Navy at militia vessels para palibutan ang isang site o harangan at pigilin ang mga target na barko. Ang maritime militia nito ay isang puwersa ng mga sasakyang pangingisda na gumagana para sa estado. Isa sa mga unang pulutong na naitala ngayong taon ay noong Marso. Ang mahigit sa apat na pung sasakyang pandagat ng China ang nagtipon-tipon sa palibot ng Pag-asa Island at tahanan ng isang sibilyan na pamayanan. Noong ikatatlo ng Disyembre, ang Philippine Coast Guard ay naglabas ng video ng isang daan tatlumpu't limang Chinese vessel na umaaligid sa Julian Felipe Reef. Ang swarming ay ubod ng agresibo, mapilit na pag-uugali ng China, sabi ni Victor Andres Manhit, presidente ng think tank na nakabase sa Maynila sa Stratbase Albert Del Rosario Institute. Ang lahat ng iba pang mga aksyon ay pinagana sa pamamagitan ng kakayahan nitong kuyogin at ibuli ang pinupunterya nito. Kaya lang naman matapang ang mga Intsik na yan dahil sa dami at lakas ng kanilang mga armas. Subukan nilang lumaban sa mga Pinoy. Square one v one. Mananaig kaya sila sa patas na labanan laban sa Pinoy? Ang unang naitalang paggamit ng mga Chinese ng water cannon laban sa isang barko ng Pilipinas ngayong taon ay naganap noong Agosto. Ang barko ay muling nagdagdag ng mga Philippine Marines papunta sa barko na M V Sierra Madre, isang outpost at kinakalawang na barko na sumadsad sa Second Thomas Shoal upang suportahan ang pag-angkin ng Pilipinas. Ang kagawaran ng Foreign Affairs ng Pilipinas ay tumawag ng emergency hotline na itinatag sa paglalakbay ni Marcos sa Beijing pagkatapos ng insidente. Ngunit hindi sumagot ang China sa loob ng anim na oras. Iyon lamang ang pangalawang kilalang paggamit ng water cannon sa West Philippine Sea at mahalaga dahil nakuhanan ito ng video sa sikat ng araw. Noong panahong iyon, mabilis na binigyan din ng mga maka-China na komentarista na ang kaganapan ay hindi nakamamatay.
Alam nyo ba na kapag sobrang lakas ng pressure ng water cannon ay kaya nitong palubugin ang kahoy na barko? At tiyak yun, maaari itong makapinsala sa mga tao at pwedeng nakakamatay ito. Aba, paano kung tinamaan ka nito at inihagis ka? Ay, pwede kang matigok. Pinutol ng Pilipinas ang lumulutang na barriers sa dalawang back-to-back na insidente noong September. Naglabas ang Pilipinas ng footage ng malawak ng pinsala sa Rozul Reef. Ang pinsala umano ay dulot ng naunang pagdagsa ng mga barko ng Chinese militia sa lugar. Nananawagan si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla para sa environmental charges laban sa China sa Arbitration Court, isang panukala na nasa ilalim ng pagsusuri ng gobyerno. Nang sumunod na linggo, pinutol nito ng Philippine Coast Guard ang floating barrier na inilagay ng China sa Ayungin Shoal, isa pang pinagtatalunang lugar sa West Philippine Sea at isang tradisyonal na lugar ng pangingisda kung saan hinaharangan ng China ang pagpasok dito. Bakit ba pinutol lang naman ah? Hindi naman ata tinanggal talaga ng Philippine Coast Guard. At isa pa, kung napapansin ninyo, subukan ninyong ikutin ang buong mundo. Sigurado ako na may makikita kayong mga Intsik. Tiyak yun. Kaya bawat lugar na gusto nila at mapapakinabangan nila ay kanila na. Ayos ah. Gulat nga ako, pati kawayan sa Pilipinas, inaangkin ng China. Noong nakaraang linggo, nagpadala ang Pilipinas ng dalawang misyon sa pinagtatalunang lugar. Isang humanitarian mission na ipamahagi ang mga kalakal sa mga mangingisda malapit sa Scarborough Shoal at isang resupply mission sa outpost sa Second Thomas Shoal. Dito ay walong bisis na gumamit ng water cannon ang China sa mga fishing vessel sa unang misyon at pagkatapos ay apat na bisis sa resupply mission. Isang sasakyang dagat ang kinakailangang hatakin pabalik matapos masira ng water cannon ang makina nito. Ayon sa Coast Guard, ito ay seryosong naglalagay ng panganib sa buhay ng mga tripulante nito. Sinabi ng Philippine Coast Guard na hinaras ito ng kabuoang labintatlong Chinese Coast Guard at militia ship. Natuklasan din nito ang mahigit apatnapu't walong sasakyang pandagat ng China sa lugar. Ang pinakamalaking bilang ng mga puwersang pandagat na aming nadokumento sa kamakailang mga resupply mission. Yan ang sinabi ni spokesman Jay Tarriela noong Lunes. Kasunod ng pagtaas ng harassment, sinabi ng mga opisyal ng Pilipinas na tinitingnan nila ang pagsasaayos ng diskarte ng bansa, ngunit tumanggi na magbigay ng mga detalye.
Ang tatlumpung sasakyang pandagat ng civilian convoy noong weekend ay naantala rin matapos na maharas ng China, sinabi ng mga organizer nito. Ang mga donasyon para sa mga sundalo ay naibigay na sa mga otoridad at ang boluntaryong barko ay bumalik sa base para sa kadahilanang pangseguridad. Ngunit ang karavan na ito ay hindi magpapasindak sapagkat ito ay una pa lamang, ngunit hindi ang huli. Ayon sa Atin Ito Koalisyon. Ang aming layunin ay gawing regular at gawing normal ang paglalakbay at paggalaw ng mga mamamayang Pilipino sa rehiyong ito, ayon sa tagapagsalita ng koalisyon. Kung tutuusin, atin ito. Alam ninyo, sa tingin ko, ang komunistang bansang ito ay walang batas na sinusunod sa internasyonal na ruling. Nakabase sila sa kanilang kasaysayan, para bang sila lang ang umiiral sa mundo. Maliit man ang mga mata, malaki naman ang nakikita. Maraming salamat po sa umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, ay pindutin lamang po ang like at mag-subscribe. At magkomento na rin kung ano sa inyong palagay. Maresolba kaya ng diplomatikong usapan ang sigalot sa West Philippine Sea o talagang ganid lamang ang China kaya hindi pinapansin ang batas ng International Arbitral Tribunal? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.